Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.
sa inyo mga idol, unahin muna natin itong paparating na laban ng ating kababayan at kasalukuyang W B F Minimum Weight Champion na si Lito Naruto Dante. So mga idol, dumayo nga po ng bansang Japan itong si Lito Dante para kalabanin ang undefeated Japanese boxer na si Takeshi Ishii. So sa kanilang weigh-in nga mga idol ay tumimbang itong ating kababayan ng one hundred four point six pounds, habang ito namang undefeated Japanese boxer ay tumimbang ng one hundred four point five pounds. So mga idol ay maglalaban nga sila bukas sa isang eight round non-title fight. Sa iba pang balita mga idol, bukas na nga rin po sana ang muling pagbabalik sa ibabaw ng lona ng prinsipe ng Philippine boxing na si Prince Albert Pagara. So mga idol, nakatakda nga po sanang lumaban si Pagara kontra sa undefeated Kazakhstan boxer na si Alexei Mazur. So mga idol, paglalabanan niya sana nila ang bakanting I B F Asia Lightweight title dyan nga po sa Dubai. Pero mga idol, sa lumabas nga pong balita at ayon mismo kay Prince Albert Pagara, eh ang kanya nga pong ring comeback ay pansamantala munang hindi matutuloy. Ito'y matapos nga pong mapospon ang kanyang paparating na laban bukas na nga po sana mga idol kontra dito nga kay Alexei Mazur. So wala nga pong sinabing dahilan kung bakit napospon ang laban, pero mga idol, ayon kay Pagara, eh, ito nga pong kampo ni uh, Alexei Mazur ang nagpospon at hindi niya nga rin daw alam kung bakit at ano ang dahilan kung bakit nga po hindi tumuloy sa laban itong uh, Kazakhstan boxer. Balitang Pilipinas pa rin mga idol, eh, ibinida nga po ng ating kababayan at former three Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero sa kanyang Facebook page ang pagdalaw ng kanyang mga Japanese promoter. Sa kanyang post nga mga idol, eh, nilagyan niya ito ng caption at dito nga mga idol, eh, pinaghahanda niya ang kasalukuyang Unified Super Bantamweight Champion Naoya the Monster Inoue. So wala naman po tayo napanood na video ng kanilang pag-uusap, pero mga idol, ayon dito sa mga litratong pinost ni Casimero, eh tila naging maganda nga ang pag-uusap niya sa kanyang mga Japanese promoter. Pagkatapos naman ng interview mga idol, eh nakita natin na pinakain niya po ni Casimero itong mga Japanese promoter niya ng pagkaing immortal nga raw mga idol. At pagkatapos naman niya mga idol, eh nakita natin eh tila maaga nga pong namasko sa kanyang lugar sa Ormoc itong si former three Division World Champion John Riel Casimero. So kilala naman natin mga idol na ito nga pong si John Riel Casimero, eh likas talaga sa kanya ang pagbibigay ng mga bigas at pagkain sa kanyang lugar. So dito mga idol, eh sinama niya ang Japanese promoter niya sa pag-iikot upang ibigay ang mga pagkain at bigas na kanilang maagang pamaskong araw.
Sa iba pang balita mga idol, eh, tila hirap na hirap nga po ngayong humanap ng makakalaban itong si uh, undefeated two division world champion Shakur Stevenson matapos nga pong makansela ang kanyang paparating sanang world title fight kontra sa kapwa undefeated na si Frank Ghost Martin. So sa mga idol natin na hindi nakakaalam, ang paparating sanang world title fight nitong si Shakur Stevenson kontra kay Frank Martin na gaganapin sa November sixteen, eh mga idol, eh hindi na nga po matutuloy. So sa kadahilan ng umatras nga po itong si Frank Martin dito kay Shakur Stevenson. Kaya naman mga idol, itong si Shakur Stevenson eh naghahanap na ng posibleng makakalaban niya para sa bakanting W B C lightweight title na binakante nga nitong si Devin Haney. So hindi na nga po maintindihan ni Shakur Stevenson kung bakit nga ba siya inaatrasan ng mga boksingero at paano nga bang hindi siya mahihirapan. Eh mga idol, halos lahat nga po ng contender dito sa W B C rankings eh inatrasan na siya. So mga idol, sa W B C World Rankings nga eh nangunguna itong si Shakur Stevenson. Pangalawa nga po dyan si Frank Martin na dapat makakalaban niya eh umatras na nga rin po. So pangatlo nga po si Vasily Lomachenko na hindi nga rin siya nilabanan. Pang-apat nga po dyan si Isaac Cruz na hindi rin lumaban sa kanya. So dagdag mo pa tong undefeated Mexican boxer na si William Zepeda na umatras nga rin dito kay Shakur Stevenson. Kaya naman mga idol, ang siyang pang-anim sa rankings na si Edwin De Los Santos eh siyang nakikitang pwedeng ilaban dito kay Shakur Stevenson. Pero mga idol, kung sakali nga hindi lumaban itong si Edwin De Los Santos, eh pwede niyang isunod sa pampito. Ito naman si Jamaine Ortiz o kaya yung pangwalo na si Soichiro Yoshino. Pangsyam naman mga idol, itong si Raymond Muratalla at pangsampu nga itong si George Kambosos Junior na hindi nga rin lumaban sa kanya. Kaya naman mga idol, kung sakali nga hindi lumaban itong mga contender ng W B C sa top ten rankings, eh masasabi talaga natin na most avoided boxer of the world itong si uh, Shakur Stevenson. So kung kayo naman ang tatanungin mga idol, ano nga ba ang dapat gawin ni Shakur Stevenson kung iniiwasan na siya ng mga boksingero rito sa lightweight division? So i-comment nyo na sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So hanggang dito na lamang muna tayo mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo pong kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.